Pinagtibay sa eleventh Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na magpasa ng isang resolusyon para sa pagpapalaganap at pagsulong ng ‘Mabuhay Gesture’ bilang opisyal na pagbati sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ayon kay John Mar Stefan San Pedro, Acting Provincial Tourism Officer, ito ay bilang pagkilala sa Filipino Brand of Service Excellence na sinimula ng Department of Tourism noong twenty thirteen. Aniya, marami na ring mga lalawigan ang gumagamit ng ‘Mabuhay Gesture’ sa kanilang mga lokal na pamahalaan at iba pang establishmento kabilang ang Zambales at Aurora sa Region three. Habang nangunguna naman ang Science City of Muñoz sa mga munisipalidad at syudad sa Region three na nagpasa ng paggamit ng ‘Mabuhay Gesture’.
Sa ngayon po ay marami na po mga lalawigan, Doc, ang nag-adopt po ng Mabuhay Gesture, hindi lamang sa mga tourism-related establishments, bagkus pati po sa mga lokal na pamahalaan. Sa Region three po, adopted na po ito ang Mabuhay Gesture sa lalawigan po ng Zambales at Aurora. Sa mga municipalities and cities naman po, nangunguna po sa Region three ang ating Science City of Muñoz sa mga nagpasa ng paggamit ng Mabuhay Gesture sa kanilang syudad.
Base anya sa kanilang datos ay mahigit sa one thousand five hundred na mga manggagawa sa tourism ang nakapag-training na ng Filipino Brand of Service Excellence at sa kasalukuyan ay mas pinaiigting pa ang kampanya sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pagsasanay sa ilalim ng Kagawaran ng Turismo.
Katulong din po natin dito ang mga tourism officers po sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. And ang inyong lingkod naman po ay certified trainer din po tayo ng D O T sa pagsasanay ng F B S E. At isa po sa mga nauna nating ginawa ngayong taon sa first quarter po ay sa, uh, magkaroon ng pagsasanay para sa mga kawani po ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. So ngayon po, meron na po tayong uh, grupo sa provincial government po na tinatawag po naming uh, Provincial Government of Nueva Ecija F B S E Champions. So ang ginagawa po nila ay nagkakaskade po tayo ng pagsasanay sa paggamit po ng Mabuhay Gesture sa ating mga opisina.
Ang Mabuhay Gesture na kasalukuyan na rin ginagamit na pagbati ng mga kawani ng provincial government sa New Capitol sa Palayan City ay ginagawa sa pamamagitan ng paglalapat ng nakabukas na kamay sa dibdib habang nakatingin sa mata ng taong binabati at sinasabi ang salitang mabuhay.
Ang nag-start na po tayo ngayon, even yung mga, kung, kung na-experience nyo po yung mga security natin sa pagpasok sa Kapitolyo, bumabati na rin po sila ng mabuhay sa mga bisita. At tinuruan din po natin sila ng basic customer service.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.